Ay, nako, kung alam kila mama at papa, bakit nag-ampun-ampun pa sila tas iiwan lang pala sa atin.
Ikaw lang naman ang may ayaw kay Rian eh. Dapat nga tanggapin mo na din siya.
Kuya at mga ate, maraming salamat po ah. Nainampun niyo po ako. Matagal ko na po talagang wini-wish na magkaroon ng pamilya eh.
Salamat ka kila mama at papa, inampun ka. Kasi ako ayoko talaga sa'yo.
Ate, huwag ka na po magalit sa akin. Promise po, gagawin ko po ang lahat. Basta matanggap niyo lang po ako.
Kita mo, ang sweet ni Rian sa'yo.
Bahala kayo.
Ang problema niyo.
Hoy, Rian, anong ginagawa mo? Puro ka dyan laro ah. Pumunta ka nga doon sa kwarto ko, maglinis ka.
Sige po, linisin ko po yung kwarto niyo para matuwa naman po kayo sa akin.
Bilisan mo, mag-ingat ka, baka may masira ka doon.
Opo, mag-iingat po ako. Wow! Ang ganda ng kwarto ni ate. Kaso, ang kalat. Eh, linisin ko na nga. Mm. Mm. Hala, patay ako nito. Mm, yan, nasira ko yung halaman ni ate. Hmm.
Rian, ano yan? Sabi ko na nga ba, wala kang magagawang tama eh!
Ate, di ko naman po sinasadya eh.
Di ka nga dito.
Sinasadya eh.
Belinda, anong ginagawa mo? Ba't sinasaktan mo si Rhea?
Paano pinaglinis ko lang siya ng kwarto kasi sinira yung bonsai ko?
Eh, hindi naman sinasadya eh. Tsaka bata pa yan. Tsaka di ba dapat ikaw yung naglinis dito? Marunong ka magkusa.
Yeah, huwag ka na po magalit kay ate. Ako naman po iba'y kasalanan kasi po, nasira ko po yung halaman niya eh.
Kahit na. Hindi naman ikaw dapat na naglilinis niyan eh. Tara, labas tayo. Ikaw naman, Belinda. Ikaw maglinis ng kwarto mo. Hindi mo inaasa sa iba.
Kaya nagiging spoiled dyan, kuya eh, dahil sa'yo. Shit.
Oh, bakit mukhang sad ang bunso namin?
Paano yung ate mo nagalit sa kanya? Muntik pang saktan. Kasi nasira niya yung halaman niya.
Ha? Yun lang? Para sa nasirang halaman, sasaktan agad? Ay, naku kuya, alam mo, hindi ko talaga maintindihan bakit galit na galit yan si Ate Belinda kay Rian.
Kasalanan ko naman po eh. Di po kasi ako nag-iingat, kaya nasira ko po yung halaman ni ate.
Ano? So, pinaglinis ka niya ng kwarto niya? Ay, kuya, sumusobra na yun si Ate Belinda kay Rian, oh!
Oo nga eh. Sige, huwag kayong mag-alala. Kakausapin ko ate niyo.
Ay, oo, dapat lang talaga, kuya. Sumusobra na yun si ate, baka lumala pa yan.
Nakauwi ka na pala.
Ano naman pag-uusapan natin, kuya?
Gusto ko lang kasi malaman bakit galit na galit ka kay Rian.
Hindi ko kasi alam eh, bakit kailangan pa mag-ampon yan? Eh, tatlo naman na tayo dito. So, wala naman sila mama at papa dahil nasa abroad, tapos tayo magpapakahirap magpalaki sa batang yan.
Eh, alam mo naman na kailangan na kailangan ni Rian ng pamilya, di ba?
Hindi ko siya matatanggap kasi di naman natin siya pamilya.
Alam mo, kailangan ko na atang sabihin talaga sa'yo eh.
Ano yun, kuya?
Ah, kaya tulad ka din ni Rian, ampun ka din. Ah, pumunta kasi siya sa ospital. Akala ni Mama at ni Papa, di na sila magkakaanak. Tapos, ayun, nakita ka nila sa ospital. Awang-awa sila sa'yo kaya inampun ka nila.
Hindi totoo yan. Hindi ako ampon. Anak ako nila mama at papa.
Hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Totoo yun. Eh,
Bakit ngayon mo lang sinabi? Wala din pala akong karapatan sa pamilyang to.
siyempre may karapatan ka. Pamilya ka pa rin. Kahit hindi ka, kahit di ka namin kadugo, mahal pa rin ka namin bilang kapatid.
Sorry, kuya. Kung naging salbahe ako kay Rian.
Alam mo, hindi pa huli ang lahat. Pumunta ka kay Rian, humingi ka ng sorry. Ah, Rian, nandito si ate mo, meron siyang gustong sabihin sa'yo.
Rian,
Ayaw ko pong lumapit sa inyo. Magagalit ka lang po sa akin.
hindi ako magagalit sa'yo. Gusto ko lang mag-sorry sa lahat ng nagawa ko.
Ayan naman pala eh. Oh, Rian, oh, lumapit ka na kay ate mo, okay?
Sorry po, ate.
Hindi ka dapat mag-sorry. Ako dapat mag-sorry sa'yo sa mga nagawa ko. Simula ngayon, hindi na kita uutusan at di na rin ako magagalit sa'yo.
Talaga po ba, ate? I love you po.
I love you.
Oh, paano naman kami? Hindi mo naman din love.
Siyempre po, love ko din po kayong dalawa.
<laughs> Yan, di happy family tayo, di ba? <laughs>
Rolling!
Wait lang po.
And three, two, one.
Wait lang po.
Joke lang. Sige, go.
Goods lang sa'yo, sixty-three to.
Sino na po?
Ikaw, tapos na ako.
Siya, hindi mata, no? Ay,
Sino ba si Gabi?
Siya, siya po.
ay ako ba? Pwede, no?
Ako? Ako si Gavin.
Yan naman masama kung inampun nila si Rian. Ang bait-bait niya nga, oh.
Oo nga, ate. Kung bait, mabait. Oh, sorry po.
Dabi, iba.
<laughs>
Sige, sa'yo, brother. Ulit.
Ha?
Sa'yo.
Ah.
Ang bait. Bait ka bait.
Kasi.
Ready? And three, two, one, action!
Kuya at mga ate, maraming salamat po ah, na inampun niyo po ako. Matagal ko, wish ko na pala ma. Ha?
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 Ano sabi mo? <laughs> Ano sabi mo? Amala siya bala? O siya bala ba?
O yung, o yung line ko lang po na buo.
Mm.
Tara.
Ah.
Okay, ready? And three, two, one, action!
Kahit na. Hindi naman ikaw ang dapat naglilinis dito eh. Tara, labas tayo. Ikaw naman, Belinda. Ikaw ang maglinis ng bahay mo. Bahay mo. Kwarto mo. Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.